OMG! Kakasya kaya?
Ah, kasi yung mga dati, kasi mga nasa 110 lang yung maano natin eh.
Kakasya kaya, mga kapromdi? Sana kumasya po siya sa kaldero.
Hindi.
More than 100 pieces po ito.
Ano, pag isunod pwede natin yung sa maliit na.
Hindi yan na lang <laughs> pagkabuhay na lang ito. Second batch. <laughs> Puno na. Hindi kaya, parang kasya. May bitbit po kami. Ayan na ang aming mga parte-parte sa... Hello po mga kapromdi! Magandang araw sa lahat. Samahan niyo ako ngayon at gagawa po kami ng ibos daw. Pero sa tawag sa amin, ibos. Pero dito sa Maynila, may sinasabi po yung tita ko.
Tagalog. Nila. Ibos sa Ilonggo. Suman dito sa Maynila.
Ah, so ganun po. Pakita ko po sa inyo kung paano po gawin ang ibos o suman. Suman na malagkit po yan mga kapromdi. Tara na po.
Ibo.
Ito po.
Yung bilog ka lang ay parang.
Itong bigas na malagkit ay niluluto muna nila sa kahoy. Dito sa taas kasi mga kapromdi. Dito na kami maggagawa. Maraming kahoy dito kaya dito na namin gagawin.
Sasangag muna siya sa ano.
Sinasangag po muna yung malagkit dito sa malaking kawali.
May kasama siyang ano, may kasamang gata.
At nilagyan po ito ng gata.
Bago ibalot.
Tapos pagka naluto na po ito mga kapromdi, babalutin po natin ito sa dahon ng saging.
Hindi masyado pong luto, sabihin mo.
Hindi naman siya ganun ka lutong-luto pa kasi pag nabalot ito, iin-in pa ulit. Ito yung dahon ng saging. Binilad nila dito. Ang init kasi. At nandito kami sa taas. Ayun yung school. Ito ay elementary school. MLQ. Kitang-kita po dito sa taas. Napakaganda po ng weather ngayon.
Didikit.
Maulap at mahangin.
Tama na. Mga ano ka dahon, mga
Ito. Ang suman na kahit ilang araw pa, pwede pang hindi pa siya nasisira. Yan, umpisa na silang magbalot.
Parang madali lang tingnan.
Yun, libre sa
<laughs> Try ko nga. Ikot.
Wala nito, laki-laki oh.
Kung kusik-kusik kami ng dahon niya, kulang kat dahon, hindi lang ha.
Kulang pala yung dahon niya.
Yan.
Ano lang kasi doon eh, may hindi mo pwede magtapas ng dahon doon sa rooftop.
Parang apa. Tapos,
Hindi siya kabot. Wala na bang ano doon?
kailangan umakyat sa bubong. May dahon dun eh. May tanim naman na saging. Tapos,
Pwede ba hindi?
Wala pa ito bandi.
yan. Ito ay mano-mano na pagbalot ng suman. Ganito talaga pag Holy Week. Suman na lang kinakain.
Hindi na.
Oh, nakarami na sila ng balot. Ito na.
Pakyawan ko kasi. Dito lang ay.
<laughs> Pakyawan daw. Magkano per day? Magkano pag binenta to? Meron pa ba dito yung ano? Parang walang ganito dito sa Maynila, no?
Kasi kung tita ni Tita Ropa nga na, ano magkano yun na.
Ay, 130 ko.
Hindi, ibig ko sabihin, dito ba may binibenta ng ganito?
Parang 5 piraso ko lang sa kanya 120.
Wala, no? Iba kasi yung version dito eh.
Meron, pero Webe?
Ay, pulis na sa Subong.
Tsaka hindi, no?
Top 6 kita lang yung ano.
Ano na?
Top 6 dito sa pulis nila ang mga kapitbahay.
Ito ay hindi pa talaga siya sobrang, ano mga kapromdi. Hindi pa siya sobrang luto.
Ah, ay yung ano ba oh.
Sige mo.
Binalot na dito. Ayun, no? Parang apa. Cute.
Wala ko ito kasi sa ganyan, tulong ko ng tita ko dito.
Sino nag-ano sa'yo nanta? Nagturo magbalot?
Sabay na yan ni Dave na
Wala lang, nakikita lang.
Sa YouTube. <laughs> YouTube ba din? Di ba sa probinsya, nagbabalot ka na niyan?
Ay, dito na yung sigaga natuto sa aton. At ako tayo natuto ko yung dati. Hindi, mama kaya iduwa.
Tigwan ta kung saan galing tanay, yung magpaano tanay ng dahon, magpapilipit, kita tigwan.
Parang madali lang siya tingnan. Pero mas mahirap ata yung ano, yung dahon ng niyog.
Oo.
Ay, oo, mahirap yun.
Kasi naiikot-ikot pa yung gano'n, no?
Mas mahirap yan. Tigwan ako yung sa lukay niya pahaba.
Kasi pag fold mo pa lang nun, di ba, parang mabubutas na siya. Ano na kaagad, uulit ka kaagad eh.
May ano po kasi, yung sa dahon.
Pero pag dahon ng saging, matibay.
Depende kasi sa dahon. Sabi nga, kung halimbawa normal ang tanang na dahon, ganito lang kakalaki yung dalawang kutsara.
Puro ka dapat eh.
Oo, ganyan.
Tapos mamaya, lalagyan pa po yan ng sauce. Ano tawag dito yun? Lasaw?
Lasaw.
Yung lasaw kasi tawag po sa amin nun mga kapromdi. Ewan ko lang sa Maynila.
Lasaw man?
Lasaw din ba?
Oo.
Lasaw din ba?
Kasi anong tita Ropa mo, lasaw yung ano.
Latik.
Latik. O, para sama-sama nagbabalot ng suman.
National Artist ko. Yung ano ni Ricky.
Ang mga tita ko mga kapromdi.
Na-meet naman si Ricky Ninang sa UP, no?
Naka 43 piraso na sila ng balot mga kapromdi.
Tatlo naman talaga yung kaldero sa bahay. Ay, talaga ito yung butang be. Kasi yung Nana.
Ano mo daw? Na ano ka?
Ano?
Ayan po, gumagawa po kami ng sauce niya. Ito ay may gata at saka asukal na pula.
Kaya, Day, kinuha ko na.
Asukal at saka gata.
Ay, siya ni. Dapat na ako naglalagay.
Pandan natin, kaya walang pandan dyan.
Pandan niya?
Dahan-dahan lang yung paghalo. Lalagyan pa namin ito ng pandan. Hanggang lumapot.
Hindi tana, may guros-guros tana.
Merong pandan sa ano, akong tanim. Baka hindi nga pandan to.
Hindi tana, may guros-guros tana.
Hindi, amuyin mo ang pandan.
Hindi pandan eh.
Hindi tana.
Wala nang amoy.
Hindi pa pandan.
Mukhang mali, mali yung dahon na nakuha namin mga kapromdi, hindi to pandan. Hindi, may talim oh. At saka walang amoy. Meron akong tanim doon. Kunin ko na lang. Meron akong tanim doon na pandan ah.
Kuha ka din.
Ayan, buti na lang may pandan akong tanim dito. Bawasan natin. Hugasan ko na lang.
Yung malagkit.
Ayan, natapos na po sa pagbalot ng mga suman at isasalang na lang ito. Painin lang. OMG! Kakasya kaya?
Ah, kasi yung mga dati, kasi mga nasa 110 lang yung maano natin eh.
Kakasya kaya, mga kapromdi? Sana kumasya po siya sa kaldero.
Hindi.
More than 100 pieces po ito.
Meron ko gusto pwede natin yung sa maliit na.
Hindi yan na lang. <laughs> Pagkabuhay na lang ito. Second batch. <laughs> Puno na. Hindi kaya, parang kasya yan.
Laban man tayo, masalubong kayo sa linggo.
Ayun.
Naranasan ko lang yung magising ng alas 2 pa lang yung nag-graduate ni Mimika.
Sino ba nag-angel na? Mag-angel ba?
Simba na patong lahat ng, di ba alas 4 man ang misa?
Yung normal simba lang kayo, yung regular mass.
Wala kasi alas 6 na misa eh.
Hindi pang gabi, pang alas 5. Kay Father Lucas.
Wala yung maano na ako sa mass.
Mukhang, ano, yan, 1, 2, 3.
Uy, napaka-share niya.
Kakasya kaya mga kapromdi?
Kasi eh.
Kasya, kasya. Kasya, kasya kaya.
Si Grace by Think Positive.
<laughs> Think positive.
Ate, ano ba itong ano dyan?
Alin?
Yung pa-square.
Ano pa square man?
Yung isa na huli ko na ginawa.
Oh, ang galing.
Abi, dragon guro, be?
Kala namin hindi kakasya.
Ay, butang.
Ayan ah. Ay, hindi. Ay.
Butang ko sa ilalim.
Ano siya
Ay, tutubigan pa to.
45.
Oo.
45. Ano to siya?
Nang apaw-apaw pa na tubig.
Hindi ko nga alam eh. Gano'n man nasa?
Andyan sa gitna.
Mag-ano pa po to, parang magko-compress pa siya mamaya.
Ay, paano mo ilagay ang tubig mo doon?
Lalagyan na po ito. Ayan. Bali, nilalagyan ng dahon ng saging. Napakabango nito mamaya, mga kapromdi.
Ay, go na.
Oo, oh, kumasya.
Tambak na.
Ang galing.
Ang galing niya naman mag ano.
Okay.
At,
Sama ko sa taas, may.
Oo, Nay.
hindi, dito lang. Ayan na, nakasalang na po yung suman. Siguro mga 2 oras na po itong nakasalang. Mahangin na po dito. Alas 3 na po ito ng hapon. Dito naman, nag-iihaw tayo ng bangus. Hindi na tayo nag-iihip kasi mahangin na. Ito yung view dito sa taas ng bahay ng tita ko. Napakaganda. Ang puno. Ayan. At ito yung puno ng kamansi. May bunga. May nakikita. Ayan yung puno ng kamansi. Kadaming bunga. At dito rin kami nagluluto ng suman. Taas. Kumukulo na po. Ay, hindi pa siya luto. After 2.5 hours.
A few moments later.
Grabe, gabing-gabi na po. At dito masarap na at mahangin na po sa pwesto namin. Umpisa na po kaming maghatian. Bali, 4 na family.
Ito ko lang yung plastic ko kayo, lagyan ko yun mamaya sa ano ba. Para hindi maglupad.
4 na pamilya ang maghahati.
May walang plastic sa ano. Ilagay sa ano. Bakit isa Ito rami.
Na, nagdamo na ito. Matungulin ko mo.
Bukas, kahit ito na lang yung almusal.
Ano kita sa plastic ka na ko.
Yan.
Ayusin mo ano
Wow, hating
Lagi lang kayo dyan.
dyan, maglalang.
kapatid.
Ben, pikat libre na kayo dito niya.
Hating kapatid ito. Kailangan po pantay-pantay po talaga yung hatian nito mga kapromdi.
Tiger, ah. Oh, drink water na.
4 na pamilya.
Dali, dali ka na.
Oh, saan ako?
Ito po ang...
Yan, 66 na yan.
<laughs> Kaya mo yan. Kaya mo yan, tita.
7, 8.
May bitbit po kami. Ayan na ang aming mga parte-parte sa aming suman. Dito na ako sa bahay mga kapromdi. Uwi na rin sa mga bahay nila. Yan po mga kapromdi, husgahan na natin. Ngayong umaga, kakagising ko lang. At kakain tayo ng suman. Ayan siya mga kapromdi. Sarap. Ito yun oh, mga kapromdi. Ayan siya mga kapromdi, kain tayo. Na yung almusal ko. Papasarap talaga dito yung kanyang, ito, yung kanyang sauce. Lasaw. O latik dito sa Maynila. Talaga napakatagal po siya gawin. Pero pagka naluto naman, worth it. Kahit naman ilang araw mo ito kainin, hindi naman siya masisira.